Pinaaresto na ng korte ang anim na pulis Navotas na sangkot sa pamamaril sa 17 anyos na si Jemboy Baltazar dahil sa mistaken identity. Habang sa Quezon City, isang pulis ang nakapatay ng isang lalaki na nakaalitan nito sa isang bar sa Quezon City. Magbabalita si Ian Suyu.
Alas 4:30 ng umaga kahapon, nakunan sa CCTV ang habulan ng mga lalaking ito sa Quirino Highway sa Novaliches. Pagtigil ng isang jeep, nagpulasang sumakay ang ilan sa mga lalaki. Sa takot na madamay, nagpulasa ng ilang pasahero ng jeep. Ang iba, sa bintana na lumusot. Maya-maya, isang lalaking walang saplot pang itaas ang kinaladkad palabas ng jeep. Ginulpi pa siya ng mga kumaladkad sa kanya hanggang sa tuluyan na siyang bumagsak at mawalan ng malay. Nadala pa ang lalaki na si Crismel Seryoso sa ospital pero dead on arrival na. Nang suriin ang kanyang bangkay, nakita ang tama ng bala. Lumalabas sa investigasyon na ang bumaril sa kanya, pulis pala. Kinilala ang suspect na si Patrolman Edwin Simbiling. Inaresto rin siya agad ng kanyang mga kabaro at dinisarmahan. Base sa investigasyon, bago ang insidente sa CCTV, nagkaroon daw ng pagtatalo ang grupo ng suspect at ng biktima sa isang bar. Inabot pa ng isang oras bago isinugod sa ospital ang biktima, bagay na ikinagalit ng kanyang pamilya.
Wala naman pong ano sa kanya yung asawa ko, ba't niya po ginanon. Sana po masama po yung mga ibang, kasi hindi lang po yan nag-iisa. Meron pa po siyang mga kasama.
Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang suspect na nasa kustodiya na ng Criminal Detection and Investigation Unit sa Camp Karingal at nahaharap sa kasong homicide. Naglabas ng arrest warrant ang Navotas City Regional Trial Court Branch 286 laban sa mga pulis na sina Staff Sergeants Jerry Maliban, Antonio Bugayong Jr. at Nico Pines Esquilon. Pati kina Executive Master Sergeant Roberto Balais Jr., Corporal Edward Jade Blanco at Patrolman Benedict Mangada. Sila yung mga sinasabing sangkot sa pagpatay sa binatilyong si Jemboy Baltazar noong Agosto. Murder ang kaso laban sa kanila at walang itinakdang piyansa sa kaso. Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.